Sinibak sa pwesto ang halos 50 tauhan ng Bamban Municipal Police Station dyan po sa Tarlac. Ito ay matapos ipatupad ang 6 na buwang preventive suspension ng Office of the Ombudsman laban kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa ulat po ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon, pansamantalang itinalaga yung mga Police Bamban na yan sa Central Luzon, ha?
Pulis ano?
Police Bamban. Mga Bamban na pulis, ha? Police Bamban sa Central Luzon Police Regional <laughs> Office.
Yung reasons po ng mga pagpapalit ay yung to ensure transparency and accountability. And at the same time, para mapanatili natin yung integridad at maayos na pamantayan sa kapulisan at yung tiwala ng publiko sa kapulisan.
Tinig po ni Police Colonel Miguel Mendoza Guzman, Direktor ng Tarlac Provincial Police Office. Dumating na rin sa Bamban ang mga pulis.